So ayan, nandito na tayo kay Nanay Alfonsa. Tagal-tagal din tayo nakapunta dito. Ay, kamusta kay Nanay? Ha? Anong balita ho sa inyo?
<laughs>
Tagal-tagal akong di nakabisita sa inyo eh.
Nanay,
Kamusta naman po? Ano pong balita sa inyo, Nanay?
ay ilang limas magayo.
Ah, masakit pa rin ang batok mo ninyo.
Yung buto dito.
Oh, doon ka, Nining, doon ka.
Bless, balaro, bless. Wala makabisit.
God bless. Ah, kamusta na?
Ba't kaya nung nakita ko kayo nung, ano tayo, ilang buwan, ilang araw na tayo?
Oo. Okay, papunta.
Sabi ko mamaya.
Hindi,
Ay pagbalik namin po, mabalik po kami.
hindi, okay lang.
Mabalik po kami. Ay nakasalubong ulit kayo. Ayun, hindi.
Papunta ako nun kay na Kuya Jimmy.
Ay, hindi na kayo bumalik.
Oo, may naasikaso kasi ako nun kaya hindi ako nakabalik na. Ay, kamusta naman yung pag-aaral mo pala?
Okay naman po ay. Nakapasok din po kahit ano eh, kahit walang baon.
Basta may pamasahe.
Gabaon naman po ng kanin at whole day na po kanin at sabay-sabay na po kami lahat po ng grade, ano, lahat po ng grade na napasok po sa Nabunslot ay bawal na nga ni po lumabas sa tanghali at nagabaon na nga ni po.
Oo. Ay, kamusta yung uniform mo? Nasusuot mo na ngayon?
Oo.
Mabuti. Kaya, gusto ko sana makita yung class card mo.
Wala pa po yun, hindi pa po nabigay.
Malamig yan.
Hindi pa po nabigay at ano.
Yung
Pero kailan siya ibibigay? Mga anong month?
Wala pa pong nasabi sa amin. Nasabi naman po yun.
Pag ibibigay na.
rehistro mo, hindi ko makita.
Alin, nanay?
Yung rehistro niya, birth certificate.
Rehistro? Ah, birth certificate?
Wala ay.
Nandun yung isang birth certificate ko nasa Bansud.
Eh, paano ka nakakapag-enroll kung wala kang birth certificate?
Ay sabi daw po ay ano.
To be follow. Buti pwede pa ngayon, eh,
Ay
Tuma.
patapos na yung klase.
Upo. Huwag kang
naman nakuha.
Anong update sa birth certificate mo?
upo ka.
Yun lang pong inakuha at yung grade nung mag-enroll po ako ay ano, wala po akong 4 month 37.
Ka. Halika. Upo, upo. Upo.
At ang dala po nun ay yung birth certificate ko po. Hindi yun. At inakuha naman po yung birth certificate.
Pero meron kang ano, birth certificate.
Ay, nandun nga ni po sa Bansud.
Sigurado kaya yan?
Nandun sa bahay.
Pwede na lang i-request sa ano, i-request na lamang sa tawag doon, PSA. Pero sigurado ka na sa Bansud?
Yung sa ninang ninanay niya.
Dito sa school.
Ano, hindi ko po makuha at wala akong kasama.
Sige. Yun bali pag pwede mo nang ano, pakita yung card mo, sabihin mo sa akin, no? Para mapakita din natin sa sponsor natin, no? Ganito yung naging record mo for this year. Na? Kamusta naman, nanay? Anong nasakit daw sa iyo?
Ito nga.
Hindi nawawala.
Hindi magkuhan. Dadating pa yung lola ko din. Sabi niya,
Nalulula. Ay po muna kayo dito, nanay. Nakatayo at mapapagod.
ako yung sa bahay ka. Nahiga na bangon.
Ngani.
Pabayaan siya kumuha, makapabasag. Kaya namin ito eh. Baka ngumpo, tapaluin ka. Sira yan, ang pakuha ni mo, baka babagsak.
Oh, bagsak siya ay masisira yan.
Si kuya mo paparehanin mo. Pumari ka, pumari ka. Hindi ka maniwala pa rin. Pa rin agad. Yak ka.
May bigas pa ho.
Eh, may bumili ako ng 2 kilo ngayon. May nagpadasal naman. <laughs>
Subali nanay, bigay ko lamang yung pamasahe ni Jeneline, no? Galing sa ating sponsor na si Ma'am Betty. Ano po? Ito nanay, ah. Para yan ay ano, kahit paano ay may pamasahe na. School.
May po ang graduation namin?
Ha?
May.
Ang
Graduation.
moving up. Ano ba?
Graduation po, May.
Ay, grade ano ka pala ngayon?
7 po.
Oh, grade 7.
Graduation na po yun natay.
Kakasama ka na doon?
Lahat po kami.
Ah, moving up. Moving up tawag doon.
Lahat po ng mga grade 11, lahat po.
Huwag ka maingay.
<laughs> May alaga si Nanay Alfonsadino.
<laughs>
So, bagong anak daw yung kanilang alaga.
Oh.
At nadalaw daw ang paanong...
Nadalawa pa.
Dalawang paa, oh.
Ah, dalawa nga ni, ano? Ay, kulang.
<laughs> Nakakaawa man din.
Nga ni.
Babae pa naman po.
Kawawa naman.
Dalawang lalaki.
Pasuwa.
Matagal nyo ng alaga, inay.
Tagal na yan.
Buhay pa po si mama.
Kung ilang taon na yan.
Oo.
Dalawang anakan na niya.
Ah, dalawang anak na po. Ito nanay, para sa inyo. Ayan ay bigas.
Salamat po.
Oh, para ano. Kayo ay hindi mo problema muna. Pero nagtatrabaho ka pa, nanay?
Ay, dito lang sa bahay.
Dito lang po yun. Nagdasal lang po pag magkatrabaho.
Paano napunta dun sa ano?
Dito lang po. Pag may magpadasal po, dito po sila napunta.
Dito rin kami nagadasal.
Dito po nagpadasal talaga. Tapos yung patay na po, yung katulad po, yung kamag-anak po niya, na patay po, na nagkakasakit po. Dito po magapagamot, dito po magapadasal. Tapos po yung patay na, dito lang po magadasal, wala nang kasamang kamag-anak, magdalalaan daw po ng kandila. Ang katulad po nun, oh, ganun po.
Ah, ganon. Oo. Oo. Unlike dun sa mga kaya pa namang pumunta dun sa mga bahay-bahay ay ano, sina dito lang sa bahay.
No.
Ah. Sino kasama nyo nanay sa pagdadasal? Ikaw lang.
Yung aking manugang.
Yung manugang po niya.
Kayong dalawa po. Ah, yung si ate napunta dito.
Yung mataba.
Opo.
Mataba.
Kahapon nagdasal kayo?
Dito.
Dito din lang ho.
Dito lang po.
Kanina doon sa kwan eh. Morentibid.
Pumunta po kayo doon?
Nakaon kami. Kaya ng tricycle.
Nakaon. Basta pag di kaya ay wag pilitin, nanay. Para hindi mahirapan. Ayan. Ayan, so mga kababayan, at muli natin nakamusta si Nanay Alfonsa at nakapagdala po ng konting tulong sa kanila, bigas, tapos yung allowance ni Jenny na pangpamasahe, no? So salamat pala sa sponsor natin na si Ma'am Mangyan sa Barcelona. Thank you very much po sa binigay niyo pantulong. Sa ganun po ay maihatid ko po sa mga beneficiary dito sa Oriental Mindoro. Ayan. So nanay, at hindi na ako magtatagal at pauwi na rin po ako. Ano, salamat sa ano, pagpatuloy dito.
Maraming salamat po. Ibigay niyong tulong sa amin.
Opo.
<clears throat>
Nanay, ikaw pala yan, no? 94 ka na ngayong taon. Kailan birthday mo?
October
October?
31.
October 31. 94 years old na si nanay ngayong taon. Malakas pa naman nanay, no? Nakakapunta pa nga ng Morente Bilay.
Hindi lang eh.
<laughs> Oh, hindi nawawala yung sakit ng batok mo, ano?
Hindi lang eh talagang hindi. Hindi ako makalingos ng katulad ng dati.
Tagal na niya na eh. Oo. Ay sabi naman ng doktor, ay baka daw ano, dahil na rin sa edad ni nanay. Kasi every time naman na binapa-check up, eh yun lang naman po yung pinakang ano niya.
Akala ko
Sinasabi ng doktor na yun baka yun sa katandaan kasi pinapa-x-ray naman si nanay, pinapa-laboratory na din. So normal naman lahat. Kaya
Galagatok ko.
baka siguro din sa paghiga ni nanay. Ano po? Sige. At din ako mag-ano nanay, pauwi na rin ako.
Ganito.
Salamat po ano.
Ginabi ka na.
Ani po ay galing po kasi ako dun sa Malyangkog.
Masasabi ko eh, maraming salamat talaga sa naitulong niyo sa amin. Talagang yun lamang ang masasabi ko.
O, paalahanan lagi si Jenny na tumulong sa iyo. At kung magsasaing ay magsaing agad, no? Huwag nang aasa kay Nanay Alfonsa, no? Para hindi na mahirapan. Na? Sige. O, sige po. Bye-bye po.